Isa si Monica Herrera sa mga naging paboritong aktres ng maraming manunood noong nineteen nineties. Nagsimula si Monica sa modeling at nadiskubre ang kanyang talento sa pagiging aktres. Higit sa limampung mga pelikula ang nagawa ni Monica at nakasama niya ang mga sikat na aktor gaya ni Dante Varona, Fernando Poe Junior, Rene Requistas, Lito Lapid, Bong Revilla, Eddie Garcia, Ronnie Ricketts, Philip Salvador, Ian Veneracion, Gabby Concepcion, at Jeric Raval. Si Monica Herrera ang naging partner ni Jeric Raval kung saan nagkaroon sila ng dalawang anak. Nagkita umano sina Jeric at Monica sa isang party kung saan nilapitan siya ni Jeric upang kunin ang kanyang numero. Doon ay nagsimula ang panliligaw ni Jeric sa kanya. Subalit lingid sa kaalaman ni Monica na mayroon ng asawa si Jeric sa mga panahong sila ay nagsasama. Bago pa man si Jeric maging isang sikat na aktor, nagkaroon ng anak si Jeric at Monica. Ito ay sina Joshua at Jenica May. Nang malaman ng aktres na kasado na pala si Jeric, ay nagdesisyon si Monica na hiwalayan niya ang aktor dahil sa hindi niya niya matanggap ang sitwasyong kanyang kinasangkutan. Matapos na maghiwalay sina Jeric at Monica, ay muling umibig si Monica kay Jesse kung saan ikinasal silang dalawa at nagkaroon sila ng anak na si Marlon. Nanirahan muna si Monica at Jesse sa Australia. Dalawang taon pa lamang noon ang kanilang anak nang magkahiwalay rin ang dalawa. Sa pagbalik ni Monica sa Pilipinas, ay muli silang nagkabalikan ng aktor na si Jeric Raval at doon naman ay nabuo si Janina Raval. Kaya tatlo ang naging anak ni Monica at ni Jeric. Nangyari ito dahil sa umano'y naging lubhang malungkot ang aktres dahil sa nangyari sa kanyang buhay na kinakailangan niya umanong ng isang taong masasandalan sa mga panahong iyon. Subalit, muli ulit silang nagkahiwalay. Dumating naman sa buhay ni Monica ang bagong manliligaw na kalaunan ay naging boyfriend niya na si Jerome. Subalit, naghiwalay rin matapos ang ilang panahon.
Noong two thousand seventeen ay na-stroke si Monica, kung saan ang kanyang kalahating katawan ay hindi niya na maigalaw. Nagsimula ang kanyang stroke nung tumaba siya ng lubha dahil sa pagkain ng hindi maganda para sa katawan. Nangyari ang stroke noong natutulog siya sa kanyang bahay kung saan ginising siya ng kanyang isang anak. Depresyon umano ang dahilan ng pagkakaroon ng stroke. Lumabas, gumimik at uminom. Nang uminom lang anya siya sa mga panahong iyon. Kaya't wala siyang pakialam sa kanyang kalusugan. Sa kasalukuyan ay mayroong sariling pinapaupahang anim na unit si Monica at ang kanyang mga anak na siyang pinagmumula ng kanilang pinagkakakitaan. Wala na anyang balak si Monica na bumalik pa sa showbiz industry. Sa kasalukuyan ay patuloy na nagpapagaling si Monica para makalakad muli.
Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.